Tinatawag na di marunong magsalita ang mga introvert. Sinasabihan nilang awkward ang kanilang katahimikan. Pinagtatawanan ng kanilang mga mahabang pause, ang pagiging kalmado, ang hindi madaldal na presensya. Pero kung alam lang nila na bawat sandali ng pananahimik ng mga introvert ay puno ng pagsusuri, na bawat tahimik na titig nila ay sumisipsip ng mga impormasyon, nag-aanalisa at nagtatala sa isipan, na sa likod ng mahinahong kilos ay isang isip na mas matalas pa sa isang patalim at mas malalim pa sa karagatan. Hindi magsasalita ang ibang tao ng kung ano-ano. Hindi sila basta-basta magsisinungaling at hinding-hindi na nila muling mamaliitin ang mga introvert. Dahil kung maririnig lang nila ang panloob na mundo ng isang introvert, hindi na nila ito makikitang mahina. Makikita nila ito bilang makapangyarihan sa paraang hindi maingay pero nakakayanig. Narito ang mga pagbabago kung malalaman lang ng mga tao ang totoong iniisip ng mga taong introvert. Number one, mapapaisip ng dalawang beses ang mga tao bago magsinungaling sa isang introvert. Ang mga introvert ay hindi lang basta tahimik na nakaupo at tanggap lang ng tanggap ng mga sinasabi ng iba. Ang kanilang katahimikan ay hindi simpleng pagkalma. Isa itong mental na korte. Bawat pag-uusap ay nagiging paglilitis sa kanilang isipan. Inuulit nila ang mga salita na parang ebidensyang nire-replay. Binubusisi ang tono na parang may lihim na mensahe at tinitimbang ang bawat agwat at oras ng sinabi na parang pahiwatig. Habang karamihan ay nagsasalita para marinig, ang mga introvert ay nakikinig para tunay na makaunawa. Ibig sabihin, kapag may nagsinungaling o nang manipula, hindi lang nila ito naririnig, nararamdaman nila ito. Yung bahagyang pagbabago sa boses, yung hindi tugmang pahayag sa sinabi kahapon, yung ekspresyon sa muka na hindi swak sa mga salita, lahat yon napapansin nila. Hindi dahil gusto nilang maniwala sa masama, ngunit ito ay dahil likas na sa kanila ang magbasa ng pattern. Para sa mga introvert, ang kasinungalingan ay hindi lang simpleng pagkakamali. Isa itong disruption sa enerhiya. At ang disruption na yon ay nararamdaman nila hanggang sa kaibuturan nila. Kung alam lang ng mga tao kung gaano kapinong manghuli ng bahid ng panlilinlang ang isip ng isang introvert, ang pagsisinungaling sa kanila ay parang pagtayo sa harap ng spotlight habang may nakaabang na lie detector. May bagong takot na lilitaw, hindi sa kung anong sasabihin ng introvert, kundi sa kung anong alam na nila. Dahil ang mga introvert, hindi palagi nagkokompronta. Minsan tahimik lang silang nagtatala. At sa katahimikang yon, doon magsisimula ang pinaka nakakatakot na presensya sa isang silid.
Number two. Ipinapakita ng mga introvert kung gaano kalalim na nilang nabasa ang mga maingay na tao. Kapag ang malalakas ang boses ang nangingibabaw sa isang silid, kadalasan iniisip ng lahat na ang mga tahimik ay unti-unting nawawala sa eksena. Pero ang totoo, ang mga introvert ay hindi nawawala. Nakatuon sila. Habang ang iba ay nagpapasikat o nagpapatawa, ang mga introvert ay nag-oobserba. Nakikita nila ang yabang na may halong takot, ang pilit na tawa, ang pa-impress na mga kwento na mas nagpapakita ng insecurity kaysa kumpiyansa. Hindi sila sumisingit para itama o ipahiya sila. Dahil ang mga introvert ay hindi naghahangad ng atensyon o kontrol. Gusto lang nilang maunawaan. At nagagawa nila ito ng malalim. Binabasa nila ang mga tao na parang nobela. Hinahanap ang mga butas sa kwento. Pinagmamasdan ang damdaming hindi binabanggit at iniintindi ang lihim na motibo. Bawat depensa, bawat kwentong O A, bawat tawang sobrang pilit. Lahat yon iniimbak sa malalim nilang mental library. Yung akala ng iba ay wala silang pakialam, sa totoo lang ay tahimik silang nagsasagawa ng profiling. Kung alam lang ng mga maingay kung paanong nalalantad ang kanilang buong pagkatao sa tingin pa lang ng introvert na inakala nilang mahiyain lang, mapapahiya sila. Baka pa nga makaramdam ng pagka-expose at takot. Kasi ang mga introvert ay hindi nagbubunyag ng alam nila. Tahimik lang silang nag-uugnay ng mga piraso. At pag napagtanto ng iba na nabasa na sila, huli na. Buo na ang psychological map sa isip ng introvert. Ang inakala nilang pagsusuzone out, isang tahimik na salamin pala. Hindi mapanghusga pero matalim at walang makakawala. Number three. Nagiging mapanganib ang katahimikan ng mga introvert. Para sa karamihan, ang katahimikan ay nakakailang. Pero para sa mga introvert, ang katahimikan ay ang hangin kung saan humihinga ang kaliwanagan. Ang iniisip ng iba na awkward na pananahimik ay para sa mga introvert isang maselang espasyo ng signal, isang lugar ng pagsusuri, hindi ng pagkaantala. Hindi tulog ang isipan ng mga introvert sa katahimikan. Ito'y gising na gising. Nanunood, nagtatala, nagbabasa ng mga enerhiya. Kung alam lang ng mga tao kung gaano karaming impormasyon ang nakukuha ng isang introvert sa gitna ng katahimikan, baka makaramdam na sila ng kaba sa bigat ng titig ng mga introvert. Dahil ang pananahimik ng isang introvert ay hindi kawalan. Ito'y matinding focus. At kapag napansin na ng iba ang lalim ng atensyong yon, bigla na silang nagbabago ng kilos. Napapakamot, napapagalaw, biglang ini-edit ang sariling sinasabi. Nagsisimula silang matakot na baka ang tahimik sa kabilang dulo ng mesa ay nakakakita ng sobra, nakakaramdam ng malalim at nagsasalita lamang kapag ang salita ay hinasa na parang espada.
Habang lumalalim ang hindi sinasabing pag-unawa, tumitindi ang pressure. Ang bawat pag-iwas ng tingin ay parang pagsusulit. Ang bawat katahimikan ay nagkakaroon ng bigat. Ang parehong katahimikang dating akala nila'y nagbibigay sa kanila ng entablado ay biglang nagiging parang sila ang nasa ilalim nito. Pinagmamasdan mula sa ibaba, tahimik, matalim at mapanganib. Hindi kailangan magsalita ng mga introvert para makaapekto sa isang silid. Ang mismong katahimikan nila ang impluwensya nila. At kapag naintindihan na ito ng iba, ang kanilang pananahimik ay hindi na mukhang passive. Nagiging isang salamin ito. Isang salamin na dahan-dahang nagpapakita ng mga bagay na matagal nang tinatago ng mga tao kahit sa sarili nila. Number four. Mapapahiya ang iba sa pagmamaliit nila sa isang introvert. Madalas silang pinag-uusapan, tinatawag na tahimik, hindi pinapansin sa mga group settings. Tinuturing na para bang wala silang halagang maiaambag. Pero sa buong panahon na yon, ang mga introvert ay ten steps ahead na sa isip. Habang ang iba ay abala sa pagpaparinig ng boses, ang mga introvert ay tahimik na minamapa ang emotional landscape. Alam na nila kung sino ang may koneksyon kanino. Naiisip na nila ang mga posibleng kahihinatnan. Nakikita na nila kung saan tutungo ang usapan bago pa makarating doon. Pinagmamasdan nila ang paggalaw ng impluwensya, kung sino ang laging nangi-interrupt, sino ang palaging humihingi ng papuri, at sino ang tahimik na matatag. At hindi lang sila aware, may plano din sila. Hindi para mangibabaw, kundi para makalibot ng maingat. Ang mga introvert ay nagtatayo ng mental blueprint habang lahat ay abala sa ingay. Kaya pag ang iba ay ngayon palang nagre-react, ang introvert ay tapos na. Naisip na nila ang konklusyon. Kung alam lang ng iba kung gaano kalawak ang iniikot ng isipan ng isang introvert habang mukhang tahimik sa panlabas, siguradong mapapahiya ang sino mang nag-aakala na ang pananahimik nila ay kawalan. Dahil ang introvert ay hindi disconnected, sila ay sobrang mapagmatsyag. Ang talino nila ay hindi pasabog, ito'y layered at pino. Hindi ito pinagyayabang, ito'y pinipino sa katahimikan. At sa oras na makita ng mundo ang naitayo nilang mundo sa ilalim ng katahimikang yon, marirealize ng mga dating nang mamaliit sa kanila na huli na sila sa laban. Hindi talaga sila nanguna, pinagmasdan lang sila. Tahimik at matalino. Number five. Nagiging panangga laban sa mga manipulators ang mga introvert. Ang mga manipulators ay namumuhay sa gulo, sa ingay, sa kalituhan. Kailangan nila ng magulong espasyo para gumana ang kanilang mga taktika, para baluktutin ang katotohanan, banayad na mang-gaslight at mang-control gamit ang charm. Pero ang mga introvert, likas na kontra sa kaguluhan. Ang kanilang calmness ay parang panunaw sa drama. Ang kanilang katahimikan ay nagiging spotlight na sumisinag sa kung anong pilit tinatago.
Kapag nakaharap ng isang manipulator ang isang introvert, may mararamdaman silang hindi tama. Parang may bara. Hindi gumagana ang dati nilang mga laro. Hindi kumakapit ang kanilang paselos, guilt-tripping o mga scripted na emosyon. Bakit? Dahil ang mga introvert ay hindi madaling malinlang. Nasisense nila, pinagmamasdan nila ang pattern sa paglipas ng panahon. Hindi sila basta-basta nagre-react, nanunood lang sila. Ang mga manipulators ay nangangailangan ng tuloy-tuloy na engagement at ang mga introvert ay walang ibinibigay. At ang katahimikang yon ang kinatatakutan ng mga manipulators dahil nangangahulugan ito na nakikita na ang laro nila. Hindi sa paraang pinagsisigawan o ineeskandalo, ngunit sa paraang kalmado pero lubos na naiintindihan. At yan ang mas nakakatakot dahil ang introvert hindi sumisigaw kapag may napagtantong kakaiba. Umiiba sila ng distansya, tumatahimik, pinuputol ang access. Ang manipulator ay hindi binibigyan ng pangalawang pagkakataon dahil ang introvert ay hindi nakikipagnegosasyon sa enerhiyang hindi totoo. Kung alam lang ng mga tao kung gaano kabilis madetect ng mga introvert ang guilt-tripping, silent bullying, at fake empathy, makikita nila ang introvert bilang naglalakad na lie detector. Tahimik, hindi natitinag, at hindi naaabot ng mga nilalang na nabubuhay sa panlilinlang. Number six. Napipilit ng mga introvert ang mga kaibigan nila na iwanan ang mga mababaw na usapan. Maraming tao ang iniisip na mahirap kausap ang mga introvert. Pero ang totoo, ang mga introvert ay mapili lang talaga. Hindi kasi sila nasisiyahan sa small talk dahil hindi ito tugma sa lalim ng kanilang isipan. Hindi sila suplado, totoo lang sila. Kapag sanay ka sa mundo ng simbolo, emotional accuracy at mga kahulugang layered, ang mababaw na mga kwentuhan ay parang ingay lang sa radyo. Kaya kapag sinubukan ng mga kaibigan na makipag-usap sa kanila gamit ang mga chismis, generic updates o pilit na pagpapatawa, ang introvert ay tahimik na nagpi-filter. Hindi nila ito sinisita pero hindi rin nila sinasakyan. Kung alam lang ng mga kaibigan nila kung gaano nakalalim ang pinanggagalingan ng isang introvert, kahit sa simpleng pag-uusap, titigil na sila sa pag-aakalang wala silang gana at magsisimulang maunawaan ang pangangailangan nila sa lalim. Hindi sila naiinip, sadyang nilikha silang lumangoy sa malalalim na emosyon. Bigyan mo sila ng totoo, magbubukas sila. Bigyan mo ng padistract lang, lulutang sila palayo. Kapag nagsimula ka mula sa lugar ng katapatan at damdamin, doon mo mararanasan kung gaano kalalim makinig ang mga introvert, kung gaano kaingat sila magbukas ng espasyo, at kung gaano sila kumonekta nang hindi mo namamalayan. Hindi nila kailangan ng madaming salita. Kailangan nila ng kabuluhan. At kapag naintindihan na yun ng mga tao, magbabago ang paraan nila ng pakikipag-usap. Hindi na iiwasan ng mga introvert. Paghahandaan na sila.
Number seven. Unti-unting na-attract ng mga introvert yung mga dating hindi sila pinapansin. May isang uri ng pang-akit na hindi maipaliwanag, yung nanggaling sa mga bagay na hindi mo lubusang maintindihan. Doon naninirahan ng mga introvert, sa pagitan ng intriga at hiwaga. Habang ang iba'y may flashy na personalidad, ang mga introvert ay tahimik na naglalabas ng presensya. Walang palabas, walang pasiklab, puro lalim. At ang lalim na yan, kapag minsang nadama, ay hindi na makakalimutan. Sa simula, baka baliwalain sila. Pero habang lumilipas ang panahon, may naiiwang bakas. Isang tingin, isang simpleng sinabi, isang katahimikang mas malakas pa sa kahit sinong sumigaw. Napapaisip na lang ang mga tao tungkol sa introvert kahit wala sila. Hindi dahil may sinabi silang kakaiba, ngunit dahil wala silang kailangang sabihin. Ang pagpipigil nila, ang kontrol, ang presensyang tahimik pero buo, may kung anong ligtas pero nakakakuryente rin. Kapag napansin ng iba ang lalim ng emosyon na dala-dala ng mga introvert kahit hindi nila ito pinapakita, nagsisimula silang hanap-hanapin yon. Hindi na dahil sa curiosity, ngunit dahil nasa pagnanasa ng koneksyon. Ang mga introvert ay biglang nagiging hindi na background character, kundi sentro ng damdamin. Mula sa pagiging nakakaligtaan, sila ay nagiging hindi na makalimutan. Hindi dahil naghabol sila ng atensyon, ngunit dahil dala nila ito sa katahimikan pa lang. Yan ang tahimik na magnetism ng isang taong hindi kailanman nagmakaawang mapansin, pero sa bandang huli, naging imposibleng hindi mapansin. Number eight. Napapraning ang mga pekeng kaibigan dahil sa mga introvert. Maraming tao ang nag-aakala na hindi napapansin ng mga introvert ang maliliit na pagbabago sa ugali ng mga tao sa kanilang paligid. Ang passive-aggressive na tono, ang mga delay sa reply, ang biglang shift kapag napunta sa iba ang atensyon. Pero ang totoo, eksperto ang mga introvert sa pagkolekta ng mga emosyonal na ebidensya. Bawat pekeng tawa, bawat kabaitan na may kapalit, bawat pagkawala sa panahon ng pangangailangan, ina-archive nila lahat. Tahimik, kalmado, at hindi sila agad nagre-react. Hinahayaan lang nila ang tao na ipagpatuloy ang laro habang matagal na pala silang talo. Kung alam lang ng mga pekeng kaibigan kung ilang internal receipts na ang naipon ng isang introvert, siguradong mangangatog sila sa kaba. Dahil ang mga introvert hindi sumasagot sa galit. Lumalayo sila sa katahimikan. Hindi sila nagkakansela ng mga tao. Ina-archive nila ang mga ito. At yung uri ng detachment na yon ay mas malupit pa sa galit, mas matalim, mas cold, at hindi bunga ng emosyon, kundi bunga ng buwan o taong pagmamasid. Madalas ang katahimikan ng mga introvert ay napagkakamalang pagka-inosente, pero ang totoo, lahat ay nakita na nila. At kapag sila'y tuluyang lumayo, wala nang matitirang puwang para sa, pwede pa ba nating ayusin? Ang iiwan nila ay isang katahimikang puno ng lahat ng hindi na nila piniling sabihin. Tahimik ang bitaw nila, pero puno ng bigat.
Number nine. Hinihingan ng malalim na mga payo ang mga introvert, pero kinakatakutan dahil sa katotohanang bitbit nila. May isang uri ng katotohanan na hindi kailangang isigaw pero diretsong tumatama. Yan ang regalo at minsan sumpa ng mga introvert. Kapag nagsalita sila, hindi ito basta opinyon. Ito'y pinanday na katotohanan. Galing ito sa mahabang pag-iisa, pag-iisip at pagmamasid. Kaya bawat salita nila ay parang kabuuan ng sampung pag-uusap sa loob ng kanilang isipan. Kaya kapag lumapit ang mga tao para humingi ng payo, madalas higit pa sa inaasahan ang natatanggap nila. Hindi pananakit kundi linaw. Ang mga introvert ay hindi mahilig sa mga pambalubag loob. Gusto nila ng katotohanang malinaw. Hindi sila nanliligaw ng loob, nagpapaliwanag sila ng totoo. Para sa ilan, ang ganitong katotohanan ay nakakagaling. Pero para sa iba, ito'y nakakayanig. Dahil nakikita ng mga introvert ang mga ilusyon kung saan namumuhay ang iba at hindi nila ito nilalaro. Hindi man sila nanlilibak, hindi rin sila nagsisinungaling para lang makagaan ng loob. Kaya maraming lumalapit sa kanila para sa karunungan, pero kakaunti ang handa sa emosyonal na hubad na kaakibat nito. Ang pananalita ng mga introvert ay may kasamang surgical precision at minsan ang ganong katotohanan ay kayang sumugat. Pero yun din ang parehong katotohanan na nagpapalaya. Kaya sila ay ginagalang at the same time kinatatakutan. Hindi dahil gusto nilang mamuno, ngunit dahil ang taglay nilang insight ay nagpapaharap sa iba sa sarili nilang reflection. At number ten, makikilala ang tunay na lakas ng isip ng mga taong introvert. Sa mundong ito, kadalasang iniuugnay ang pagiging maingay sa leadership at ang pagiging agresibo sa katalinuhan. Pero pinapatunay ng mga introvert na hindi yun palaging totoo. Ang isipan nila ay parang kaharian, mga kuta ng lalim, memorya, imahinasyon at matinding emosyonal na intelihensya. Habang ang mundo ay abala sa pagsasalita, sila ay nagmamasid. Habang ang iba ay habol ng habol, sila ay nagkakalkula. Ang mga iniisip nila ay hindi simpleng kaisipan. Ito'y masalimuot, patong-patong at kung minsan ay advance sa panahon. At ang mas nakakabigla para sa iba ay hindi kailanman kinailangan ng mga introvert ng papuri o atensyon para buuin ang ganitong kapangyarihan. Tahimik nilang pinapanday ito ng mag-isa, ng walang sagabal. Kung mabibigyan lang ng pagkakataon ng ibang tao na silipin ang loob ng isipan ng isang introvert, makikita nila ang isang makina ng kahanga-hangang lalim. May kakayahang maramdaman ang lalim ng hindi nalulunod, maglakbay gamit ang imahinasyon ng hindi tumatakas sa realidad, at makita ang katotohanan ng hindi nanginginig.
Yun ang tunay na lakas. Hindi ito nabibili, hindi ito pinapanggap, at lalong hindi ito ginagaya. Ito'y nililinang sa katahimikan at hinahasa sa pag-iisa. Madalas maliitin ang mga introvert dahil hindi sila laging nakikita. Pero kapag dumating ang sandali na makita sila ng buo, doon mapagtatanto ng mundo na hindi sila kailanman naging simpleng karakter. Sila ang tahimik na estratehista sa likod ng kurtina, ang tahimik na bagyo, ang hindi nakikitang puwersa. At sa dulo, yan ang uri ng kapangyarihan na hindi na-anticipate ng mundo hanggang sa huli. Kung alam lang ng mga tao kung ano talaga ang iniisip ng mga introvert, hindi nila ituturing ang katahimikan bilang kawalan. Hindi na nila susubukang ayusin ang pagiging tahimik at hindi na sila magsasalita lang para mapuno ang katahimikan. Sa halip, titigil sila sandali at mapapatanong, gaano na kaya karami ang nalaman niya tungkol sa akin? Dahil ang mga introvert ay hindi humihingi ng kontrol. Ipinaparamdam nila ito kahit walang salitang binibitawan. Shoutout sa mga nanonood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Paul Eliakim Saldoga. Sabi niya, ang buhay ay maiksi lang. Mas pipiliin ko pa rin maging masaya at malaya kahit maraming tao pa ang magalit sa akin dahil hindi lang nila ako mamanipula at yan ang katotohanan na hindi nila matanggap. Sabi naman ni Rebecca Ogata, thank you Sir A P. Dagdag kaalaman na naman sa akin yan bilang isang introvert. Mas masarap mabuhay sa araw-araw kahit solo. Ramdam ko na may peace of mind ako. At ayon naman kay Junior Andres, wow sir, dito ko po nalaman ang napakaraming katangian ng isang taong introvert, gaya ko. Patnubayan ka nawa ng Diyos sir. Salamat po. At shoutout din kay The Project eighty-nine ninety-one, Ellen Espino, Master Buten, Dennis Aransanso, Marie Delightworker, Bernabe, R J Mera, Pax Tumulak, Annalyn Granada, Kay Molino, Ramlat, Lorena Bintas, Jola Short Video, Aubrey Jane seven ninety-three, Sabotahe Rap Vlog, at kay Kati. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to. At pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit biglang nagiging malambing ang mga tao pagkaharap ang isang introvert? Panoorin mo sa video na to.